Ito yung bago nating na napulot sa basurahan mga kaguri, mga bag. Yan. I-check natin kung yung kinuha natin doon kanina. Ito mga kaguri, oh. Ayos pa, oh. Bago. Ang ganda pa mga kaguri. Yan. Kita niyo. Oh, wala pa yung damage mga kaguri. Ito, bag. Dami to. Ito mga kaguri. Hmm. Nike. Ayan. Shoulder, ano siya. Oh, may pira to. Sling, sling bag, sling bag siya mga kaguri. Mukhang original. Original siya mga kaguri. Ang ganda.
Sana all.
Puro bag yung makuha natin mga kaguri. Yan. Hopper. Wala na naman. Ito pa mga kaguri. Puro sling bag. Nike. Tinapon lang doon sa basurahan. Yan. Ito. Ito. Ito siya mga kaguri. Hindi na to siya bag. Ah, baunan. Baunan siya mga kaguri. Yan, tinapon lang doon. Baunan. Ang ganda ng baunan. Oh. Hmm. Bagong bago. Hmm. Ganda ng takip. Oh. Baunan siya. Ganda. Ganda yung nakuha natin mga kaguri. Ito naman. Tadtaran. Tadtaran siya mga kaguri. Yan. Ang kapal. Yan lang. Ito lang nakuha natin mga kaguri kanina mga kaguri. <clears throat> Pag-out natin sa trabaho, itong nakuha natin. Madami na to siya mga kaguri. Yun, ito. Ang dami na niya. Ipapadala natin ito. Bagahin natin ito lahat. Madami sana doon doon mga ano, mga tumbler, mga mga tumbler, mga ano, mga Tupperware. Hindi ko kinuha kasi nakakarton kasi baka akala ko baka may may-ari pa ba. Pero wala pala, kinukuha na din, kinukuha nila. Pagbalik namin kanina, wala na. <clears throat> Huwag niyo kalimutan i-follow yung page natin mga kaguri, i-share tong mga video, video natin para maipadala natin to sa inyo. Kung sinong nag-follow o nag-share, makatanggap kayo nitong mga yan, yan, ito, ito, lahat. Yan, ito lahat. Makatanggap kayo nito mga kaguri. Yan. Kita niyo yan. Hmm. Hmm. Napakadami yan. Hmm. Pag makarating doon sa Pilipinas, madami yan. Kung hindi ito pwedeng ilagay sa bahay namin kasi napakadami lang. Tambak to sa bahay. Ang liit ng bahay ko doon sa sa Manila. Kaya ipamigay natin to. Napakadami.
Ito, kung sinong may gusto nito. Yan mga kaguri, Adidas. Napulot din natin to sa basurahan. Pero bas, bola, hindi ko to ibigay. Kasi sa akin to. Mahilig ko sa basketball. Hmm.
Ginagawa mo.
Yan kaguri. Bago yung bola na yan, oh. Wilson N B A. Pakaganda. Dalawa yan. Itong isa, luma na siya. Pero maganda din, maganda siya. Medyo luma nga lang. Hmm, kita mo ito mga kaguri, yan. Ito, napulot lang namin to. Napakakapal nito, ano. Para siyang glass nga makapal. Iwan ko lang kung dito siya mabasag pagdating ng Pilipinas pag maibagahe ito. Ito maganda lagyan ng mga ulam, spaghetti. Ito maganda ilagay dito. Ito naman siya. Uh, pwede ilagyan ng mga marinate nga mga ulam. Dito pwede siya. Kaya share at saka follow sa page natin mga kaguri.